Expire na among mga dikit guys. Ano.
Si Bernadette ito og Manila.
Kinahanglan ng paksiton.
Bernadette Ismon.
Kay ilisa na to og kuan.
Paksit ako nila ni magad.
Pero ang nakakuan ni guys, kung pangdikit, idikit nimo tapos pagtanggal nimo, ing ani siya oh, daghan kayo kuan. Lisod siya tanggalon kung pintalan pa nimo.
Siya convenient.
Pintalan nimo ni, kailangan tanggalon jud nimo ni og tarong.
Limpyohon.
So
Manang anam-anam na namo kada Domingo magpaksit mig kuan.
lugdo nimo ni pagtarong kay kung pintalan nimo ni nga naa ni, lain kayo murag baknal-baknal siya, kinahanglan tanggalon ni siya. So August pa man ni pintalan o karon pa lamang kay so kuan man ni mag one year na dito sa July namo gidikit pati ang salog oh.
Siguro na namo first first week of August naman ni pintalan lab.
One year na ni siya ang salog kay June man ni gibutang namo diri. So kuan ra ni amo salog, kuan ra na
Linoleum. Linoleum.
kanang linoleum. Pero ilisan ni namo tiles. Sunod tuig, <laughs> sunod tuig pa.
Ma, ngano na may tax ang bahay ni Mama Mana, ma?
Ilisan og kuan tiles.
Ngano na may tax ang bahay ni Mama Mana?
Ana.
Mama, so wa pa may hingari nga.
So kani dire pintura ni siya. Mga pintal na ni kani.
Kay?
Mao ni ang gipinturahan nako.
Kanang imuan lagi ka ng building permit.
So ako nagpintura na diya.
Karon giingon si Ilin anak nga sa amo ni dili ka sa amo ni mga kalyo sa mga puyoan nga matay na.
Tanan. Tanan kani dire sa balay. Ako ra nagpintura. So kanilang dire banda ang amo gi dikitan kay ah sila okay daw.
Papuyo lang ni dila dili ah da ato lang ni butang ni dugay mo magpuyo na kini kay hingari ni sa duha ka laki sa kabaji. Mm. Ingon ga asa man tag-iya niini ko nga to sa sa amo ni anak ko ingon nga wa pa man
So okay naman siya. Kaso lang binab na nagbabakbak ba. So sabi ko tanggalin na lang.
dili ka ni makuan gibayran na ni ninyo ko pa.
So pati dito itong amakan ito ako nagpintura niyan.
Karon ni kay sabay tag-iya ni ali man ilan ni ali.
So one year na to na napinturahan ako, one year na kay kuan
Dili mo kuan kay wa pa man mahuman ang kalsada sida mahuman. Ka mama kay nahuman nagpuyo ba ato nila ni nga gibutangan og
kanang pag dating ko dito August nag ay June nag-start na kong magpintura loob at labas.
na sila
Ako nagpipintura niyan. So ito dito, itong sa labas, yan ang pinipinturahan ko.
Kanang duha ka laki
Yung may hagdan pa. So yun yung sinasabi ko sa inyo, maraming ano dyan sa taas, kawayan.
wa pa man ug makita
Kasi yan na yung kawayan, ano, malapit lang dito.
taga
So ewan ko kung pinturahan pa to ulit ang ano, kasi ito yung ano eh, pinturahan ko. Ito yung bintana. Tapos kwarto namin doon. Pero di kami nagstay dito guys, kasi doon kami sa nirerentahan na bahay. So dito lang kami.
batutan ng
Malaki siyang space.
Kay tarong linog ato man kanang
Ito light. Ito, dikit lang din to. So, okay pa naman siya. Di pa siya lang muna papalitan. So, maganda yung color na yun. Ganitong color na lang kaabuang dyan. Sa baba. Ganito. Parang gusto ko tong color na to. Kaysa gray, parang madilim. Parang ito, gray to eh. Color ng ref. Parang madilim siya. So, dito, pintura to at plywood lang to. Hindi yan simento, guys. Half lang ang simento nito sa bahay. Half lang, half. So, marami kaming bahay. Meron din kaming bahay dito. Hmm. Ito yung original naming bahay. Hmm. Dito. Welcome to the house of nanay. Dito. Pero dito na sila nanay natutulog sa kabila. Hmm. Kapitbahay lang. That's all for today's video.
Ingon sila may nga pagpalit og bago drama ni kapista man kay kanang usa ka usa ka o usa ka kuan kuno nga tubig kana mang kaning blue ba nga jar. Ingon ko nga kanang juice.
Yan o. Diyan pininturahan ko.
Ang mga tao pag sa juice kay ang pangita ang drink.
Mataas. Pero may hagdan akong ginamit dyan nung nagpintura ko dyan.
Di ba mo ka balik balik na soft drink ang sosyedad.
Ginamitan ko ng hagdan. Kaya naabot ko yan. Sabi nila hindi ko daw kaya. Pero nakayanan kong pinturahan yan.
Wa ni sa una di maninda to si Ilin, ito ang palit mga tao.
Yan.
Kung ano nagit na wa man nagit maninda.
Ulan na. Tapos dito, maganda kasi dito guys, kay may puno sa ilalim.
Kita na kamo
Pwede ka dyan magpapahinga. Ayan. Malinis yan, nilinis yan ni nanay. So itong mga, ito, mga orchids.
Yan meron basta way mo angay ni kaning kuan.
Dinikit ko rin to nung bago pa ako dito.
Hindi ko nag-iling ako sa nami.
So ngayon, namulak na. Yan na, may bulak na. Yan. So, ito lang yung bahay namin na pakita ko sa inyo.
Ipakot man si sila mi pero kung sila mi makapag sosyedad, dili sa kapilya.
Bye!